Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa munting page ng PAATHAG. Kumusta po kayo? Sana ay palagi po kayong ligtas sa lahat ng mga sakit at mga panganib. Narito na naman po tayo at nais po namin kayong paglingkuran ayon sa aming makakaya para ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko. Katulad ng mga kapatid natin sa ibang pananampalataya na ipinagtatanggol nila ang kanilang mga pinaniniwalaan, ay ganoon din po tayo. Ang layunin po namin dito ay ibahagi sa inyo ang aming mga kaalaman. At sa pamamagitan ng ginagawa namin ay para patatagin ang pananampalataya ng mga kababayan po nating mga Katoliko. Sa pagkakataong ito ay makakasama ko sina Sister Leonor at Brother Dennis. Magbibigay kami ng aming komento tungkol sa naging sagot ng mga Iglesia Ni Cristo Ministers sa video ni na Father Abe Arganiosa at Attorney Mario Llasos. Ito po ay may kinalaman sa nakasulat doon sa Hebreo one versikulo eight na kung saan ay gayon din ang nakasulat sa Awit forty-five six. Bagamat hindi po natin mabigyan ng komento ang buong video ng mga kapatid nating mga Iglesia Ni Cristo, doon po tayo magbibigay ng komento sa sinabi nila na maling translation daw yung Your Throne, O God, dahil ang tamang translation daw ay God is your throne. Para po sa impormasyon ng mga nanunood, may salin po kasing Your Throne, O God at may salin din pong God is your throne. Kaya ang tanong, aling salin ba ang tama at naayon sa original text? Ang pag-uusapan po natin dito ay ang grammar ng Hebrews one verse eight at kung ano ang komento ng mga dalubhasa tungkol sa teksto ng Hebreo one versikulo eight at Awit forty-five six. Alam naman po natin kung bakit ayaw tanggapin ng mga, mga Iglesia Ni Cristo ministers yung Your Throne, O God para sa Hebrews one verse eight dahil kumukontra ito sa kanilang paniniwala na si Kristo ay Diyos. Hindi kasi sila naniniwala na si Kristo ay Diyos.
Para po sa inyong impormasyon, narito po ang bahagi ng video na kung saan ay sinasabi ng mga Iglesia Ni Cristo Ministers na maling salin daw ang Your Throne, O God para sa Hebrews one verse eight.
Nung uh, talakayin ni na Attorney Marwil yung Hebreo one eight, at uh, paano nila tayo kinantsawan nung tinatalakay nila yung talatang yan, kapatid na Ramil?
Mm-hmm. Eh, para bang pinalilitaw nila, sila lang may alam ng language, biblical languages, tayo wala.
Mm-hmm.
Eh, kinuha nila yung Old Testament. Kasi yung Hebrews uh, one eight na pinag-uusapan natin, galing po yan sa Awit forty-five six.
Mm.
Ito yung sina...
Na para bagang hindi natin alam na doon nagmula.
Uh, oh, parang ganon. Uh, pakinggan natin sila.
Mm.
Tila bagay talagang kapos sa pag-aaral ng Biblia itong ating mga kaibayo at hindi rin nila sinasabi na yung Hebreo one eight ay hango sa Awit forty-five versikulo sais na ganito rin po ang ating mababasa. Ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Setro ng kaganapan ang setro ng iyong kaharian. Thy throne, O God, is forever and ever. The scepter of thy kingdom is a right scepter. Eh kung sila po ay marunong magbasa ng Grego, yung Diyos doon ay tinatawag ang iyong trono o Diyos. At hindi po yon description ng trono. God is your throne. Kaya po talaga tama po kayo. Wala po talagang maituturing na eksperto sa salita ng Diyos, lalo na sa mga original na wika dyan sa ating mga kaibayo.
Kaya sa bahagi ito, kapatid na Ramil, ay tatanungin kita, tayo ba bilang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, tutol ba tayo na ang nilalaman ng Hebreo one eight ay hinango sa Awit forty-five sais?
Hindi ho tayo tutol. Ang tinututulan natin yung kanilang maling konklusyon na pinalilitaw nila talagang noon pa sa Old Testament pa lang ay pinatunayan na at sinabihan ng daw ng Ama ang kanyang anak na si Kristo na Diyos ang ating Panginoon.
Mm. Daw, daw. Yayamang yung nasa Hebreo one eight ay galing doon sa uh, isa sa Awit forty-five sais.
Hmm.
Ano bang nilalaman noon pagka binasa natin sa uh, sa ibang salin ng Biblia?
Ibang salin. Ah, kasi ang gusto nilang basahin yung pumapabor sa gusto nila, no?
Mm.
Ah, halimbawa, pag binasa nila ibang translation, parang nandoon nga yung your throne, oh God, no?
Mm.
Oh God, yung uh, vocative case.
Mm. Mm.
Pero pag tiningnan naman natin sa ibang salin, ito, pakinggan natin, itong isang salin, uh, New World Translation din, sa forty-five six ng awit, God is your throne to time indefinite.
even forever. Ito sa binasa natin, kapatid na Michael, kung mapapansin nila, pareho dun sa ating binasa kanina sa Hebreo one eight. God is your throne to time indefinite. E di, ang Diyos nga, trono, luklukan ng anak o ng ating Panginoong Hesukristo.
Mm-hmm. Siguro basahin pa natin. Meron pa bang ibang salin na magpapatunay doon sa saling binasa natin?
Oh, ito naman, the Bible uh, in Living English, ang nakalagay rito, God is your throne forever and evermore. The scepter of your kingdom is a scepter of equity. O dito sa saling ito, eh, nakalagay naman dito, God is your throne forever. So pareho, pagka bina, pag uh, tiningnan natin yung Hebreo one eight, yung uh, pinaka-quotation, di ba?
Mm-hmm.
God is your throne. Pag tiningnan natin yung source ng quotation na yon, yung Awit forty-five six, sa ibang mga salin tulad ng binasa natin, pareho lang.
Mm-hmm.
God is your throne, o ang Ama, ang luklukan o trono ng anak o ng Panginoong Hesukristo.
Yayamang sa Grego kinuha yung kapatid na Ramil, yung nasa Hebreo one eight. Pagka binasa natin sa Greek Bible, ano bang nakapaloob doon katunayang maling salin, maling salin ng Hebreo one eight na pinagsabihan daw ng Ama na Diyos din ang anak?
Eh, pag uh, eh, sa awa ng Diyos, meron naman tayong isang salin ng Biblia. Ito yung Septuaginta. Uh, gusto lang natin ipaunawa sa ating mga kaibigan na itong Septuaginta, eh, kasi yung Old Testament, Brother uh, Michael, no, mula isinalin niyan from Hebrew uh, uh, to Greek.
Mm-hmm. To Greek.
Yun yung ang unang salin niyan, yung tinatawag na Septuaginta o Septuagint.
Okay.
Ngayon, como yung awit forty-five six, kabilang sa sa Hebrew, kabilang yan dito sa uh, tinatawag natin, kabilang yan dito sa aklat ng Old Testament.
Ay nasa Old Testament.
No?
Mm-hmm.
Ngayon, uh, mapapansin po nila at napapanood po niyo sa inyong mga television screen ang ganito, no? Uh, dito sa, sa Septuagintang ito, nasa, nakalagay siya sa chapter forty-four verse seven. Uh, ang sabi rito, Hotronos so hotios iston aiona to aionos. Dito sa ating binasa, Hotronos so hotios, the throne of you, the God. Sana, ito tutulan ni Mister Manuel at ni Mister Abin, yung paring Katoliko.
Mm-hmm. Mister Abe.
Ang tutulan nila, ito tanong ko sa inyo, Hotronos so, malibang isalin, the throne of you. Malibang salin yun. Ikalawa, the God, o Hoteos, the God. Malibang salin, malibang isalin yung terminong Hoteos na the God o the God. Eh, ang tama bang salin yan, o God?
Hindi vocative.
Hindi. Hindi vocative.
Mm.
Ito ay nominative eh. Kung uh, tingnan natin yung cases of noun, kasi yung cases of noun, merong uh, nominative, merong accusative, genitive case, then uh, uh, genitive case, and vocative case.
Mm.
Pagka sinabing direct address, vocative case, sinabi ko, oh, Brother Michael, that's a vocative case.
Mm-hmm.
Di ba? Pag sinabi, sinabi ng ama, oh, yung sinabi sa anak, oh, Diyos, eh, vocative case yan.
Mm-hmm.
Pero dito sa, yung mismong binanggit nila, doon sa Old Testament, sa Septuaginta, hindi naman vocative case eh. Ang nakalagay dito, Ho Theos, the God. Hindi oh God, the God. Oh, the throne of you, the God. Hindi the throne, the throne of you, oh God. Maling translation yan, kapatid na Michael.
Sister Leonor, ano po ang reaction ninyo sa video?
Maraming salamat, Sis Abigail, sa iyong tanong at maraming salamat din sa lahat ng nanunood sa video ito. Sana po ay pakinabangan ninyo ang aming ginagawang paglilingkod sa pamamagitan ng mga video pong ito. Ang masasabi ko po sa sinabi ng Iglesia Ni Cristo Minister nang sabihin niya na ang gusto nilang basahin ay ang pumapabor sa kanila. Brothers and sisters, yun din naman talaga ang gawain nila. At mahilig din naman sila sa ganyan. Halimbawa po yung nakasulat sa Hebrews chapter one verse eight ng Lamsa Translation. Ang nakasulat doon ay, "But of the Son, he said, Thy throne, O God." Pero ayaw po nilang tanggapin yan dahil hindi pumapabor sa kanila ang doktrina. Pero pagdating doon sa Acts chapter twenty verse twenty-eight ng Lamsa, ay pinipilit nila na ito ay accurate. Pero nais po nating magtanong sa mga kaibigan nating Iglesia Ni Cristo Ministers. Kung mali itong translation ng Lamsa Translation para sa Hebrews chapter one verse eight, meron bang particle dito o wala? Para po sa impormasyon ng mga nanonood, ang Lamsa Translation po ay isinalin mula sa Aramaic Peshitta. At sa text ng Aramaic Peshitta ay mababasa natin ang Dekorsak Delak Alaha. Kung wala po sanang particle na delak sa Peshitta text ng Hebrew chapter one verse eight, it would read with the connecting verb, God is your throne. Pero dahil may particle, kaya ang tama talaga para sa text ay, Your throne, God.
At para sa kaalaman po ng mga nanunood, ang Aramaic po ay walang vocative case. Ngayon, puntahan naman natin yung sinabi ng Iglesia Ni Cristo Minister na hindi pwedeng maging vocative ang nasa Hebrews chapter one verse eight dahil ito ay nominative. Kung susuriin natin ang, ang grammar ng Greek sa Smith Greek Grammar number two hundred two, ay nagpapatotoo na the nominative and vocative cases are often the same. Sa number two hundred six ng Smith Greek Grammar, ito ay nagbibigay ng illustrations of various vocatives. At sa mga nakapag-aral po ng grammar talaga ng Biblical Greek, ay maiintindihan po ninyo kung anong ibig kong sabihin. Ngayon, baka sabihin ng Iglesia Ni Cristo Ministers na dahil may article sa Hebrews chapter one verse eight ay hindi pwedeng maging vocative ito. Marami pong talata sa Bagong Tipan kung saan ito ay vocative kahit na may article. Halimbawa, yung nakasulat sa Luke chapter eight verse fifty-four at John chapter two verse four. Ngayon, baka sabihin po ng Iglesia Ni Cristo na, eh bakit walang O yan? Katulad ng sa Hebrews chapter one verse eight na, O God. Brothers and sisters, vocative simply means the form of a noun used in direct address. Some words have a special form for that linguistic situation. Some just use the nominative case. Context determines when direct address is involved. O is one marker of direct address in English and is particularly used in more formal circumstances. But it is not absolutely necessary. If I say, friend, pass me the salt, the word friend is in the vocative and in Greek would normally be expressed with a special form, phili. I need not say in English, oh friend, pass me the salt. If I did so, my friend would probably think I was using a register of expression that one might expect in a play by Shakespeare and that I was playing some, some sort of linguistic game with him. At bilang patunay na maraming halimbawa ng vocative na may article, ito ay mababasa natin sa aklat na An Idiom Book of New Testament Greek sa pages thirty-one to thirty-two. At nakikita niyo po ito ngayon sa inyong screen. At kagaya ng binanggit natin, ay kasama sa mga halimbawa ng vocative na may article ay ang Luke chapter eight verse fifty-four at John chapter two verse four.
Sana po ay nakatulong ito sa mga nagsusuri at mga nag-aaral nating mga kababayan. At sana po, mas pagbutihin pa natin ang pag-aaral ng ating pananampalataya. Nang sa ganon, tayo po ay hindi madaling maloko at madala sa mga argumento ng mga anti-Katoliko.
Maraming salamat, Sister Leonor, sa iyong ibinahaging kaalaman. Ngayon, tanungin naman natin si Brother Dennis kung ano ang kanyang reaksyon sa sinabi ng mga Iglesia Ni Cristo Ministers.
Ayan, uh, maraming salamat, no, Sis Abigail, sa iyong tanong. At uh, maraming salamat din sa lahat ng mga sumusuporta sa aming munting page na PAATHAG. Sana ay nakakatulong po sa inyo ang aming ginagawang pagsagot, no, sa mga komento ng mga kaibayo nating ibang pananampalataya, no, laban sa Iglesia Katolika. Now, kung susuriin po nating mabuti ay marami pong mga scholars ng Biblia at ng mga dalubhasa ang pumapabor, no, sa tamang salin ng Your Throne, O God. Una sa lahat, meron po tayong mga ginagamit na batayan. Katulad na lang po ng libro ni Doctor Philip Wesley Comfort na The New Testament Text and Commentary, page six hundred ninety-five, ay ganito po ang ating mababasa. The context makes it clear that God is speaking to His Son. Thus, God the Father addresses His Son as God. Ayan, napakaklaro po, no, ayon sa scholar na ito. Pangalawa, ayon naman sa commentary on the Epistles to the Hebrews, Hermeneia, a Critical and Historical Commentary on the Bible ni Doctor Harold Attridge, ito po ang ating mababasa. The author of the Hebrews stands in this exegetical tradition and takes the Psalms as an address to the Son as God. Ayan, napakaklaro po, no, na sinasabi dito sa libro. Pangatlo, ayon sa commentary on the New Testament use of the Old Testament na isinulat ng mga New Testament scholars, ay ganito ang ating mababasa sa page nine hundred thirty-seven. Yet, the punctuation and syntax of the Masoretic text support the reading, Your throne, O God, is forever and ever. Ayan, napakaklaro po, no? Ngayon, alam na natin ang mga argumento ng uh, ministro ng mga Iglesia Ni Cristo tungkol dito dahil ang gagamitin nilang argumento ay yung nakasulat sa kasunod na talata, ang nasa Hebrew chapter one verse nine, no? Para patunayan na hindi Diyos si Kristo dahil kung Diyos daw si Kristo, ay lalabas na dalawa ang Diyos. Pero yun ay ayon po lamang sa kanilang sariling interpretasyon na hindi naman scholarly, no? Kung titingnan po natin ang critical analysis ng mga scholars na sinusuri ng nakasulat sa Hebrew chapter one verse nine, ay ganito po ang ating mababasa.
Ayon po kay Doctor Philip Comfort sa kanyang scholarly na aklat na A Commentary on Manuscripts and Text of the New Testament, sa page three hundred seventy-three ay ganito ang kanyang sinabi. The first, O God, is a vocative in Greek. The Son is being addressed as God. The second statement, your God, refers to God the Father. Ayan, maliban po kay Doctor Comfort, no, ay ganito pa ang sinabi ng isa pang kilalang scholar na si Doctor Craig Keener sa kanyang scholarly na commentary na The I V P Bible Background Commentary, New Testament. But Psalm chapter forty-five verse seven distinguishes this God from a God he worships, so that one may distinguish God the Father from God the Son. The writer of Hebrews explicitly affirms Christ's deity in this passage. Ayan, ang mga analysis ng mga Bible scholars na binasa po natin ay hindi para palabasin natin na dalawa ang Diyos kagaya ng inaakala ng iba laban sa atin. Kundi ito po ay nagpapatunay na si Kristo ay hindi tao lamang, kundi siya ay Diyos dahil tinatawag din siyang Diyos ng Diyos Ama. Kaya kapag ginamitan po natin ng talata ang exegesis, ang ating pag-a-analyze ng mga talata ng Biblia ay makikita natin ang tamang kahulugan nito.
Maraming salamat, Brother Dennis. Sa mga matatalino pong nanunood at nagsusuri, sana ay nakatulong po ito sa inyo, itong aming ginawang pagtalakay. At sana ay nakadagdag po ito sa inyong kaalaman. Pagpalain po tayo palagi ng Panginoon Diyos.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.